Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, mayroon na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di nyo man kaya ay naligaw sa channel na ito, nako, ano pang hinihintay mo? Manood ka na at mag-subscribe ka na, lalong-lalo na kung isa ka sa mga AlDub fans, ano? At hindi ka pa nakasubscribe sa atin, pindutin mo na yung subscribe button. At uh, ang pag-uusapan nga po natin ngayong araw ay may kinalaman po sa dalawang bagay. Ang una po rito ay uh, may kinalaman po dito po sa ginawa ng T V J, no? Uh, hindi naman T V J, kundi si Tito Sen lang talaga, particular, no? Tito Sen at saka po itong si <coughs> excuse me po, ito pong si Joey De Leon. Kung saan may bumati nga po, no, ng live dito po kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards at nag-make face po sila. Ang daming nakapansin at uh, ngayon lang ho ito i-sinend uh, sa atin kasi hindi naman po ako nanonood ng uh, E A T. Ang dami yung nag-send sa atin. Mister Pinas, nakita mo na ba to? Ba't kinakailangan mag-make face ng ganito si J D L pati itong si Tito Sen? Okay, ano yung tanong nila? Habang si Maine Mendoza ay ngiting-ngiti. Okay? At bukod nga riyan, pag-uusapan din po natin. <clears throat> Ito naman pong uh, kamuntikan na rin naman, ano, kamuntikan na rin pong uh, sabihin na natin napapunta na rin, ano, sa pagpapatiwakal. Dahil po sa depression na talagang uh, uh, inabot nitong si Aldenrichards kamakailan lamang. This year din po yan, ano? At hindi rin po mawawala sa ating usapan. Ito naman pong uh, pangyayari, ano, na sa Christmas party po ng <clears throat> E A T ay iniwanan po nila nag-iisa si Maine Mendoza sa Christmas party. Ano nga ba kasi ang ginawa ng isang Maine Mendoza at uh, bakit ganun ang nangyari? No, bakit siya iniwanan ng kanyang mga kasamahan sa uh, Christmas party na ito? <clears throat> Makikita nyo doon na mga ibang staff na lang, pero yung mga major staff nila, yung mga major, uh, hindi lang hindi lang po staff, ano, kundi ganoon na rin po yung ibang mga host ng E A T ay iniwanan po siya. Lahat po yan pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At naririto mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Kani-kanina lamang, unahin natin ang naging komento. <clears throat> Excuse me. Nitong si Miss Gloria Lumeda, sabi niya rito, nako, nagpapapansin lang yang si uh, Daniel kasi wala na siyang career. Akala niya babalik, uh, babalikan pa siya ni Kat, ano, kaya insecure siya kay Alden. Kasi baka mangyari maging sila ni Kat, ano, noon pa man insecure na siya kay Alden kasi gwapo lang siya. Pero si Alden mahusay umarte, di katulad niya, no? Uh, sobrang, uh, uh, anong sabi niya rito? Hindi katulad niya, uh, sobrang mayabang. Kundi kay Kat di siya tatanyag. O ngayon, siya, no, magyabang. Walang wala siya sa ugali ni Aldenrichards. Sobrang marespeto kahit uh, kahit uh, Ka, ka, kanino? Okay, <laughs> yun pala yun. At dagdag naman po nitong si uh, Miss Doris Latupan, ano, sabi niya rito, absolutely true. Uh, Mister Pinas, ano, no comparison between our Tisoy and uh, D P, ano, marami silang pagkakaiba, <clears throat> especially character in real life. Agree din ako na para na rin uh, kinumpara si Alden kay Panot, and uh, like you uh, never, no, like you never din akong uh, uh, naging fan nitong si Daniel Padilla. Kahit pa sila ni Kat, ano, wala akong nararamdamang spark sa love team nila. Diba? Sa totoo lang, sa AlDub lang ako kinilig ng husto na never kong na-feel sa ibang love team. Sa sobrang lakas ng chemistry nila, no? Well, alam nyo, kaya nga hindi, hindi tatawagin si Maine Mendoza at aldenrichards sa phenomenal couple. Kasi yung phenomenon na, na naramdaman ng lahat kay Maine Mendoza at kay aldenrichards ay hindi ho naramdaman sa kahit kaninong love team. Kay Liza Soberano at saka kay James Reid, sa KathNiel, di ba? Kanino pa ba? Uh, kina si Yan Lin, di ba? Kina, kung kani-kanino pa. Okay, kung kani-kanino pa, hindi nila naramdaman yon. Only for Alden and Maine Mendoza lang. Okay? At ang ikaapat naman natin komento mula naman po kay Mister Rosita Balili. Sabi niya rito, good morning Mister Pinas. Wala lang talagang magawa ang mga taong sobrang believe sa mga sarili. sarili. Una si <clears throat> Panot, gusto lang ng mga alipores niya na kumabit kay Maine. Kasi malap- malapit na naman ang eleksyon, gusto na naman nilang gamitin si Maine na wala na silang ginagawa kundi gawa ng AlDub ng di magandang gawain hanggang di malugmok. Diba? At ito naman ang mga alipores ni Daniela, puro haka-haka. Kilala na natin na kung uh, saang pamilya nanggaling itong hambog na Daniel na, na ito, no? Uh, yun na lang <laughs> yan. Sakang na wag mong idamay ano ang uh, nakakairitang uh, hiwalayan kuno, ano. Hindi uh, dah- dahil di kami apektado sa mga kalokohan ng management nyo. <clears throat> Na puro kasiraan na ni Alden at Maine ang laging pinaplano, no? Pare-pareho lang sila ng mga ibang network na walang uh, inatupag kundi siraan ng AlDub dahil sa sobrang inggit ng uh, mga taong ito, no, makarma din kayo. Well, sa totoo lang, hindi natin maaalis yung mga ganyang, uh, uh, ganyang mga dilema nila, 'di ba? Talagang uh, aatakihin nila kung sino yung hitik sa bunga. And this time, kahit na magkahiwalay na po ang uh, mga trabaho nitong si Maine Mendoza at aldenrichards, sila at sila pa rin po ang binabanatan. 'Di ba? That's the reality. Kasi hanggang ngayon, kahit pinaghiwalay nila si Maine at saka si Alden sa showbiz, no? Hindi makakatwa na ang hanap ng mga tao pa rin Maine and Alden. 'Di ba? At ang uh, huli natin komento mula naman kay Miss Emilia Isanan. Sabi niya rito, hi Mister Pinas, good evening, Merry Christmas. Hayaan mo na mga mga syunga at uh, kurimaw, no? Lahat ng uh, lahat ng mga fake ano ilalabas nila, 'di ba? Iyon, kulang lang kulang lang sila sa <clears throat> pansin. Kaya gumagawa ng kababalaghan. Fake news pa more, Armin. Wala na kayong uh, wala, wala na kayo, tapos na kayo. And regarding naman sa mga tanga at uh, mga show nga, no, na mga vloggers ng KathNiel, paano nyo ididikit si Tisoy kay Sakang, ano? Do you think uh, napapatol si Tisoy sa pinagsawaan na ng ibang, ng, ng isang Padilla, knowing na may anak na silang dalawa at buntis si Sakang? <laughs> Bahala ho sila sa buhay nila. Basta, ang ating priority lang dito ay si Aldenrichards at saka po si Maine Mendoza. Okay? Kapag tinatarantado, sorry ho sa word, ano, kapag tinatarantado ho nila si Maine Mendoza at Aldenrichards, nandito ho ang mga Aldo fans to stand, no? To stand at para protektahan si Maine at saka si Alden. At speaking of Aldenrichards, sa basa nyo naman po ito, Inquirer, di ba? Uh, <coughs> ang nangyari ho dito, si Aldenrichards po ay uh, uh, umamin, no? Umamin na talagang uh, to the point na sobrang depressed din po niya dahil ho sa mga nangyayari sa kanila, no? Personal na buhay, sa showbiz, at kung saan-saan pa, to the point na uh, nagkaroon siya ng depression, no? At sa depression na yon, gusto niya ng uh, sumuko. Okay, yung sumuko na yon, ay alam naman po natin kung ano ibig sabihin. Ang, ang punto ko lang ho rito, depression is not just for teenagers. Depression is not just for, uh, not, not, not just for teen, but uh, no specific age, no? Wala pong specificong edad na pinipili ang depression, anxiety, di ba? Lahat po yan ay uh, talagang uh, tatamaan na tatamaan ka kahit senior ka nga, eh, di ba? Ronaldo Valdez, di ba? Kaya sana ho wag natin gawing biro ang uh, depression. Okay? Ang ikalawa naman natin pag-uusapan na itong larawan na ito. Nakita niyo naman ang make face na yan, ano? Na ginawa ni uh, J D L at saka ni Tito Sen habang si Maine ay tuwan-tuwa nang nakangiti. Kasi meron hong bumati ng live, nagpapasalamat at hinahanap po si Aldenrichards at si Maine Mendoza. Okay? Kaya ngayon, ang sabi sa atin dito, Mister Pinas, nakita mo na ba at napanood mo na ba ang video na ito? Tinanggal po nila ito dahil nakita po yung pagme-make face, no, nitong si J D L at saka po nitong si Tito Sen. Well, ang masasabi ko lang dito, ever since the world began, talagang bitter na po sila kay Aldenrichards. Wala na po. Wala na pong <clears throat> bago pa para dyan. Okay? Pag-usapan naman natin ang picture na ito. Ito naman pong picture na ito ay sentro ng ating mga updates. Kung saan, Mister Pinas, nakita nyo po ba? Wala pong tumatabi dito kay Maine Mendoza. Dito po sa uh, Christmas party ng E A T. Ano ba nangyari dyan? Bakit hindi nila tinatabihan? Well, uh, in fact, nung una po, eh, marami pong katabi talaga si Maine Mendoza. Diyan po sa Christmas party na yan, ano, ng, uh, ng E A T. Uh, ang nangyari lang po dito ay uh, nagka, ito nga yung sabi, ito mga spekulasyon ano, na, na, nababasa ho natin online. Marami raw kasi si Maine Mendoza na hindi uh, sinunod ano, sa mga kondisyones ng E A T, kaya may ganyang pangyayari. Pero ito yung uh, Matunog na matunog at talagang uh, makikita at makikita ninyo. Kung meron ho kayong picture ng, uh, kung meron ho kayong video at mga pictures po no, ng uh, uh, E eighty Christmas party na yan, may kinalaman po ito sa singsing. Hindi na naman ho kasi suot-suot ni Maine Mendoza yung singsing na pinalalabas nilang uh, bigay ni Panot para daw mapatunayan na silang dalawa talaga ay kasal na. Okay, maliit na bagay, ano, may ganon. Pero hindi ako naniniwala eh. Maaari hong uh, lumabas lang talaga sila, no? At si Maine ay, nag-, Maine ay nagpaiwan, or alam niyo naman si Maine Mendoza, eh talagang uh, uh, may pagka-introvert, di ba? Alam na, alaman po, alam po natin lahat 'yan. Okay? Pero wag ho kayo mag-alala, kung ano man po 'yon, sana naman uh, ayusin nila yung trato kay Maine. Okay? Nakikisama ng maayos yung babae. Okay? Ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.